Hello my dear friends! Welcome po sa Tina's Journal PH. Ito po ang aking pagbabahagi ng mga ganap. Lahat ng ito ay mga simpleng gawain sa bahay. Ako ang gumagawa mismo nito at gusto kong ibahagi na bilang isang OFW, pag-uwi ko sa bahay namin, ganito pa rin ang aking trabaho. So, traditional po lahat. Wala pong mga makina. Ang kagandahan po dito, nakakasave ako sa pambayad ng kuryente dahil mano-mano ang mga gawain. Hindi ako gumagamit ng washing machine. Ayan, yan ang aking paglalaba. Kumot yan na mabigat. Talagang twist, twist, twist hanggang sa hindi na siya mabigat. Dahil ako ay naglaba sa balon, talagang libre din ang tubig mula sa kalikasan. Ito ang biyaya ng kalikasan. At hindi ko ramdam ang init ng temperatura dahil ako ay nasa ilalim ng mga puno. Libre din ang hangin. Hindi ko kailangang paandarin ang electric fan. So ayan, malapit na pong matapos ang aking pagre-rinse. Tapos na po ako sa paglalaba kanina. May bisita pala akong manok dito ah. Akala niya naghugas ako ng pinggan kaya pumupunta dito. Ayan, huwag pong pansinin ang tatak ng aking t-shirt. Nagutom sa paglalaba, inom muna ako ng tsaa. Ito yung yellow tea. At bago magpakain, mag-igib muna ako ng tubig. Ito, mano-mano na poso ito, pinagawa ko. Malaki rin ang gastos ko dito. Kasi ayon sa nanay ko, mga 13 meters ang nahukay nila bago nakuha yung tubig. Saan papunta si Kunyang? Tingnan natin saan siya makakarating. Ayan, magpapainom siya ng tubig para sa alaga. Dapat tuloy-tuloy ang supply ng kanilang tubig. Maliit daw kasi ang aking water container. Sa susunod, bili ako ng orokan na malaki para hindi ako laging magkakarga ng tubig. Ayan, susunod na gagawin ni Kunyang ay maglilinis, alisin ang mga dumi. Mabaho ba ang kulungan? Dahil sa pera, kailangan gawin to eh para mabuhay. Ganun talaga ang amoy ng pera. Sana mabawi ko ang gastos ko dito kasi mahal na palang mga materyales sa Pilipinas. Nagugulat ako talaga tuwing bibili ako ng mga gamit. Katulad nitong kulungan, mahigit 10,000 lahat. Di pa kasali ang labor kasi ang gumawa nito yung kapatid ko at tatay ko. So, ayan muna ang update sa simpleng buhay ni Kunyang. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-thumbs up. Naubusan na po ako ng sasabihin. Maraming maraming salamat po sa oras ninyo sa panonood sa akin. Kita-kits po tayo sa susunod kong pagbabahagi ng aking buhay.